Mga ka-teammates, tara samahan nyo kami. Bibisitahin natin yung dalawa nating teammates. Tandaan nyo ba si Ishan Ray? Yung kaibigan nating tinulungan natin last time? In-invite ko ulit siya ngayon. At dahil nagke-crave ang Team Ignacio sa burger, pupunta tayo sa King's Premium Burgers. Dito lang yan sa National Highway, Barangay Pagsawitan, Santa Cruz, Laguna. Malapit lang sila sa overpass mga ka-teammates. At halos katabi lang din nila ang Andok's Pagsawitan. Oh, nandito na pala ang ating kaibigan.
Yeah! Aga mo ha. <laughs> Kanya kasama ko sila mama. Ay. Sabi, musta na? <laughs>
At ito nga pala ang aking lodi na si Dre Tainyo. Siya ang may-ari ng King's Premium Burgers.
Yan.
Welcome to King's Premium Burgers! Um, ako po si Dre, um, ako po yung owner ng King's Premium Burgers po. Nag-originate po ang King's noong twenty nineteen nung pinanganak po yung anak ko. Bale dati po kasi nagwo-work ako sa ibang restaurant. Then naka-experience po ako ng discrimination kasi po ay P W D po ako. So sabi po nung nanay ko ay mag-business na lang po kami ng burgeran. Po, nag-start po ulit ako magbenta ng burger. Kami asawa lang po, dalawa sa bahay. Kami po nagluluto, tapos ako rin po nagde-deliver. Ilang years po namin ginawa yon. Tapos, nag-try po ako magbenta sa Caliraya. Pop-up shop lang po siya. Then, uh, doon po kami unti-unting nakilala ng tao. Medyo nasumikat po yung brand namin. Tapos, araw-araw po may umorder na, deliver po, ganun. Tapos hanggang may naging suki po ako, pinsan ko po si Kuya B J. Tapos nag-decide po kami na mag-business, naging mag-partner po kami. Ayan po, na-establish po yung unang shop namin. Malapit na po kami mag one year sa July eighteen po. Yun po naging story ng Kings. Bali po yung mga naging problems ko lang po na encounter ay sa sarili ko po kasi. Lumaki po ako sa kalsada, wala po akong mentor. So, ang dami ko pong ginawang pag-aaral para mag, paano po magpalakad ng business, yung consistency po, tsaka yung quality. So far, so good naman po. Ngayon yung business ko ay binabalik-balikan ng tao. Kumbaga po, nasarapan sila sa food namin. Kaya sobrang grateful po ako. Tsaka po sa inyo, Sir Tim.
O, nakilala nyo na ang teammate natin. Ang lupet, no? Air condition nga pala ang kanyang burger shop. Kaya sigurado akong mas mai-enjoy nyo ang paborito nyong burger. Ang ganda ng ambience ng kanilang shop, lalo na siguro pagkagabi. two P M na kami nagpunta para hindi kami masyado makaabala sa kanya. Ito nga pala yung kanilang mushroom cheesy burger. two hundred pesos lang yan mga ka-teammates. Ang kanilang Hawaiian honey spicy chicken at ang nakaka-amaze na Cajun chicken tenders at yung napakayami na chicken fries and mac na talaga namang hindi kayo bibiguin sa lasa at sarap. At syempre, ang paborito kong double classic American burger. Kung burger lover kayo, sigurado akong mai-inlove din kayo sa burger na ito, gaya ko. At yung kanilang hickory mac and cheese, grabe! Uy, teka, parang may humahabol. Ito nga pala yung kanilang garlic mayo T L C burger. Swak na swak siya sa panlasa ko mga ka-teammates. At ito yung kanilang napakasarap na sizzling Salisbury steak. Oh, napakilala ko na sa inyo ang mga in-order naming food. Paki-follow na lang ang kanilang Facebook page para sa iba pang mga detalye. Grabe, hindi namin alam na ganito karami ang kanilang serving. Oh, game na ba kayo?
Handa ka na ba, Ishan? <laughs> Kain ulit tayo.
Masaya kaming nakasama ka namin, Ishan. Oh, enjoy mo yung mga food natin, ha?
Titikman ko muna lahat.
<laughs> Anong tinitikman mo, ha?
De. Tikman muna natin tong kanilang fries chicken tender. Ooh. Nagati na kami ni Mama. Ang laki. <laughs> Natin. Mmm.
Tender talaga.
Ang lambot.
May kasama yan.
Diba? Grabe yung texture sa loob. Malutong yung labas tapos yung loob parang ano, dumudulas sa dila. <laughs> Mmm. May sausawan pa oh. Parang dito pa lang, busog na ako ah. <laughs> Oh, Mama Doc, kain now, walk na lang ulit later. Sira na naman ang diet, Mama Doc. Tikim-tikim lang muna kami para ma-enjoy namin mamaya ang burger. Sa totoo lang, hindi namin alam kung paano namin uubusin ito. Grabe tong chicken fries and mac nila. Sobra ko talaga na-enjoy to. Paano ba naman hindi ito sasarap? Eh, apat na cheese pala ang ginamit dito.
Ilan kaya calories nito?
Sigurado ko magugustuhan ni Yamshi to.
Mga teammates, ito namang chicken fries and mac ang titikman natin. Oy, sarap. Mmm, ang sarap. Ang sarap ng flavor niya. Ah! Mm. Ang sarap ng mac niya, no?
Mm.
Cheesy, cheesy. Ito yung chicken niya. Chicken.
Mm. Kain ka lang dyan. Kain ka madami. Grabe yung chicken nila, sobrang lambot. Hmm? Sensya na mga teammates ha, hawak ko yung mic ko. <laughs> Hmm. Kita niyo yun? Hmm. Sarap. Nakaka-addict to. <laughs> Hmm. Wala pa tayo sa main course, which is yung burger natin. <laughs> Hmm. The best to, the best.
Sunod natin itong hickory.
Hmm. Aba! Aba! Aba, ang baby ko! <laughs> Huh? Si Ishan yun, no? Kuya Ishan. Kuya Ishan. Yan, hickory mac and cheese naman tayo. Uy. Grabe yun. <laughs> Hickory mac and cheese naman tayo. <laughs> Lambot, nalalaglag. Hmm. Ang sarap. Grabe naman to. Manamis-namis siya na, ano nga yung lasa nung ano ma?
Barbecue. Smoke.
Barbecue, no? Smoked barbecue.
Oh.
Mm.
Yummy!
<laughs> Yan na. Ito, kainin mo yung ano mo. Beef. <laughs>
Wow, ang lambot.
Lambot, no? Ba, lambot. Mga teammates, ang napansin ko dito, labas-pasok yung customer nila. Hmm, hindi nawawala ng customer. Mga teammates, tikman naman natin yung kanilang sizzling Salisbury steak. Hmm. <laughs> Grabe, ito na, pinakahintay ko yung kanilang burger steak. Hmm, ang sarap. Yung rice nila. Hmm. Hmm. Pati yung rice nila may added flavors gawa ng mga spices na inano, nilalagay nila. Hmm. Hmm. Sarap. Ang lambot ng patty, nadudurog. Hmm. Hmm. The best.
Hmm. Yan. Sa'yo to. <laughs> Laki.
Boss, naligaw ah. Kaya pa? Ha?
Eh.
Kaya pa yan.
Kaya ng mga problema si Ishan kung paano kakainin. <laughs> Kaya mo yan. <laughs> Yan, abangan natin yung first bite ni Ishan. Uy, kayang-kaya pala eh. Sarap. <laughs> Mm. Am-am.
Ito ang kailangan
Am-am. Sabi am-am. <laughs> Ba? Sarap. <laughs>
makal.
Kayang-kaya ni Mother yan. <laughs>
Expert ako dito. Maghiwa.
Double classic American burger naman mga ka-teammates. Look. Ano natin? Sintensya na natin to. Mm. Ang sarap. Ang daming karne. <laughs> Punong-puno ng ano, patty.
Mm.
Ang sarap ng mga veggies niya. Match na match dun sa ano. Yung iba kasi ano eh, sobrang laki ng mga veggies.
Mm.
Parang natatabunan na yung lasa ng patty pag kinakain. Ito, talagang yung patty ang mangingibabaw. Hmm. Maapaw pa. Look.
Mahihirapan kayo.
Hmm. Kain na kain ni siya.
Na. Ayan eh.
Hmm. Mukbang na to, mukbang. <laughs> Ang sarap. Sobra. Mo? Ang laki pa rin ng ano, patty. <laughs> Ah! Adaglag. <laughs> Hmm. Panalo lasa ng burger dito. Grabe. Hmm. Hindi ako nauumay dun sa burger nila kasi parang yung flavor niya hindi masyadong na na-overpower ba na hindi na-overpower nung sauce yung patty niya, yung burger. Balance na balance lahat. Hmm.
Okay, dito na tayo sa Hawaiian Spicy Chicken Burger. Let's go! Pinupukpok na ni Ishan yung tiyan niya.
Hindi naman ito nabababa mo ah.
<laughs> Alright, dito naman tayo sa Spicy Hawaiian Chicken Burger. <gasps> Grabe! Simulan natin.
Itago sa yung iba sa kanya.
<laughs>
Tatanggalin ko na lang.
Mm.
Hindi. Hindi.
Ang sarap nito.
Sabi mo ayaw mo.
Mm. Ang sarap nito mga teammates.
Ito kay
Mm. Iba naman yung ano, iba naman yung flavor nito.
ito sa'yo. Ito sa'yo. Ito
Sarap.
Ubusin mo.
Yan na si Sharon. Dumating na si Sharon. <laughs>
Meron din nga pala sila ditong Carmen's Best Ice Cream. Next time, ito naman ang susubukan natin.
So, ini-invite ko po kayong lahat na itry po itong aming shop, home of the best tasting handmade burgers dito po sa Barangay Pagsawitan, Santa Cruz, Laguna. We are open from one P M to ten P M every Tuesday to Sunday.
Ah, ingat ka pag-uwi. Bye-bye. Kita-kits na lang ulit.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.